Mga bossing, good morning po ulit sa inyo mga bossing. Ah, shout out sa inyo lahat mga bossing, mga subscriber ko, mga bossing. Kahapon po mga bossing, yung pinasilip ko sa inyo po, mga street breed na Golden Boy Sweater po mga bossing. Bali ngayon po mga bossing, ipapasilip po sa inyo yung mga green legs namin mga bossing na mga bloodline po. Ayan. Bali ito po mga bossing, ito po yung ating MacLean po. Ito mga bossing, bali yung breed dito mga bossing, yung pinanggalingan nito, uh, isang MacLean ni Gustavo na imported, tsaka isang MacLean ni Wild Creek po. Kaya medyo light siya mga bossing kasi light yung galing kay Wild Creek na MacLean mga bossing ko. Yan o. Isa po itong MacLean po, street breed pa rin na MacLean mga bossing. Ah, bali magkaibang pamilya lang po yung broodcock at saka yung inahin na inahin ito mga bossing. Yung mukha mga bossing oh. Maganda rin yung mukha mga bossing. Yan po, ito po isang MacLean po mga bossing. Bali Gustavo na broodcock, ma uh, Wild Creek na inahin po, nag-cross. Mga bossing, ito po mga bossing, isa, isa po itong six months old pa rin mga bossing. Banded po ng W P C at saka Tagba. Ayan po mga bossing oh. Local national born po mga bossing. Palakarin mga bossing ha. Isang MacLean. Ayun oh. Napakagwapo mga bossing. Ayan mga bossing. MacLean, street MacLean pa rin mga bossing. Street breed pa rin. Ayun oh. So mga bossing, puntahan natin yung pangalawang MacLean mga bossing. Itong pangalawa mga bossing, isa itong uh, street po na breed na imported MacLean po. Na mismong Gustavo po na MacLean. Tara mga bossing. Bale ito po mga bossing, ito pong MacLean na ito mga bossing. Street po ito na breed na Gustavo po pareho. Yung tatay nito Gustavo, yung nanay mga bossing, ah, Gustavo rin po na imported MacLean. Ayan po mga bossing oh. Medyo pangit na siya mga bossing, medyo ah, native lang yung mukha mga bossing oh. Yung mukha mga bossing. Pero maganda pa rin mga bossing. Yan.
Ito po ay isang street breed na imported McLean mga bossing. Yan po. Ito po mga bossing. Ah, ito po isang seven months old na po. Bali, tutoy pa rin mga bossing oh. Ah, first batch sa local po mga bossing. Yan. Yan mga bossing oh. Isang imported McLean po. Street breed na imported McLean. Palakarin ko mga bossing ha. Ito lang yung postura mga bossing. Yan oh. Saka tutoy pa mga bossing, hindi masyadong pumurma. Yan oh. Eh, hindi pa masyadong ah, hindi pa kompleto yung mga balahibo mga bossing. Naglulugon pa. First batch po tayo sa local mga bossing. Yan. Medyo matanda ng konti ito mga bossing doon sa unang McLean po. Yan. Pangit lang mga bossing. Isa itong imported mga bossing. Pure imported po na breed. Iyan oh. Mga bossing. Dito naman tayo sa pangatlong ah, green legs mga bossing. Bali yung pangatlo natin mga bossing, isa po itong mga Gilmore mga bossing. Ah, street breed na Gilmore po. Tara. Yung ating mga black mga bossing oh, na early bird. Meron po tayong bullet mga bossing na early bird. Ito naman po mga bossing, ito po ay street breed na Gilmore po mga bossing yan. Isang street breed na Gilmore po mga bossing. Maganda pa rin, ganda rin yung mukha mga bossing oh. Ayan oh. Pulang-pula yung mukha at saka pulang-pula yung mata. Bali ito mga bossing, ah, six months old mga bossing, magsi seven months old. Ah, local national born po. Banded pa rin ito mga bossing ng double pieces sa katagba mga bossing. Street breed po na Gilmore mga bossing ko yan. Napakagwapo rin po mga bossing. Palakarin ko po mga bossing ha. Iyon no. Iyon. Balansyado mga bossing. Iyon no. Street breed na Gilmore po mga bossing ko. Ayan.
Dito naman tayo sa pang-apat mga bossing na uh, Street Gilmore mga bossing. Meron din po tayong Perry hatch mga bossing, oh. Early bird. Isang imported na Perry hatch. Yan. Yan yung ating claret mga bossing, oh. Yan. Ito yung ating pang, pang ano mga bossing, pang-apat na green legs po. Ito po ay isang street breed din po na Gilmore mga bossing. Pero ito po mga bossing, ah, first batch po ito sa local mga bossing. Kaya medyo mature po siya mga bossing. Yan po. Tingnan niyo yung mukha mga bossing. Yan. Napakaangas din yung mukha mga bossing. Yan ang street breed po na Gilmore mga bossing. Ah, first batch sa local po. Banded po ito ng W P C mga bossing. Bali seven months old po mga bossing. Yan. Ito tsaka yung pangalawang MacLean mga bossing, magkabats na po. Yan. Pero ito mga bossing, mabilis lang siya nagporma mga bossing. Yan o. Isang street breed na Gilmore po. seven months old, mag eight months. Pakari mga bossing ha. Iyon o. Iyon o. Isang Gilmore, street breed na Gilmore po. First batch sa local mga bossing. Iyon o. Iyon o. Okay. Ito tayo mga bossing. I- isingit ko na rin yung isang green legs mga bossing na Perry hatch po. Mga bossing, bali ito mga bossing. Ah, isa po itong uh, early bird po. Yan po mga bossing oh. Ah, October born po mga bossing. Bali magti ten months old ito mga bossing. Ito po ay isang uh, street breed po na pure Perry hatch po yan mga bossing. Tingnan yung postura mga bossing, medyo pangit lang mga bossing oh. Ayan oh, mukha. Saka green na green yung paa mga bossing. Yan oh.
Bale yung uh, pinanggalingan ito mga bossing na uh, broodcock at saka inahin, nadali ng aso mga bossing. Kaya ito mga bossing, ito yung mga anak. Bali, marami ito sila mga bossing. Baka susunod na araw po ipasilip po sa inyo lahat ng mga kapatid dito mga bossing na imported Perry hatch po. Yan mga bossing oh. Isang imported Perry hatch mga bossing. Early bird po. Uh, October born mga bossing. Palakarin mga bossing ha. Ayan yung ano yung postura na bossing. Isang imported Perry hatch mga bossing. Pangit na yung postura mga bossing. Ayan oh. Parang mistisuin lang mga bossing. Ayan oh. Ayan oh. Na. So ayun mga bossing. Nandito na lang yung ating video mga bossing. Medyo mainit na mga bossing. Alas nuwebe na ng tanghali. Bale mga bossing, ah, sa susunod na pasilip ko po sa inyo mga bossing, baka yung mga Perry hatch po, yung mga anak ng imported Perry hatch, yung mga street breed na imported na Perry hatch. So sa ngayon mga bossing, bale yung pinapasilip ko po sa inyo, bale dalawang MacLean po na imported, tapos dalawang street breed na Gilmore, tapos isang imported na Perry hatch mga bossing. So hanggang dito na lang yung ating video mga bossing kasi medyo mainit po. Uh, masakit yung araw mga bossing. Kaya ako po ay nagpapasalamat ulit sa inyo mga bossing, sa inyong suporta. Sana po uh, suportahan nyo ng hanggang sa dulo yung aking channel mga bossing. Uh, sa ngayon pa lang po, ako po ay nagpapasalamat sa inyo lahat po ng aking mga subscriber. Saka sa hindi pa nakapag-subscribe mga bossing, baka pwedeng pasuporta po mga bossing sa aking munting channel po. Uh, ako po ay lubos nagpapasalamat sa aking mga solid subscriber po. Maraming salamat po sa inyo lahat mga bossing. Uh, God bless po sa inyo lahat mga bossing. Thank you, thank you po.